Isang mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ayan po, mga mamimiwas. Umaga pa lang po. At taga-atay ng dawi. Dito lang po kami sa San Benito. Tabi po ng karsada. Wala pang nadawi. Nag-antay-antay pa lang.
Alay ka hindi ka ebong.
Tingnan muna doon si Greg.
Ah, huli. Ano, nakahuli. Oh. Oh, laki.
Dalawa na nga, mas malaki yung isa dito.
Ano pa na?
Uod.
Uod, oh.
Yun yung isa.
Padalawa lang ho yan.
Pero marami na.
Ah, marami na. Ba? Ay, nakakaswerte din pala eh. Talaga meron ding ano, meron ding hindi. Po, nag-alis na mga angler.
R S G. Mister Hero. Follower.
Hindi ako si R S J. Hindi.
Sino?
Rico ako, si Rico.
Rico.
Ay, si R S G wala. Yan po, tanghali na. Wala pang mahuli. Nandito kami sa bangka. Ayan po sa dagat. Yan po iba. Oh. Walang dawi. Meron kanduli. Ayan po ang huli natin. Tanghali. Oh. Kanduli. At saka ilang tilapia. Maglo. Ah, uuwi na. Wala ang huli. Yun, huli. Oh. Ay, ang ganda huli ka. Oh. Ayos, lilipat naman sa may Madawi. Kung saan meron. Kung saan meron, doon tayo pupunta. Shout out po sa inyo lahat. Sa mga mga kabasa, shout out. Ayan po, ang mga kasama. Puro mga adik sa biwas, yung. <laughs> Mga adik. <laughs>